Ang nilalaman ng ating video.
No, he isn't here. He's gone, Molly. What are you looking at? Grandpa, can you hear me? Yes. Oh my God.
Mula sa makapigil hiningang pagliligtas ng isang bulldozer driver sa isang pamilya mula sa rumaragasang baha, mga multo sa haunted house hanggang sa mga aswang at multo sa TikTok, naririto ang 8 video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang nakakatakot at makapigil hininga namang video na ito, na kung saan ay makikita ang isang bulldozer na sinusuong at nilalabanan ang napakalakas na agos ng tubig baha upang mailigtas lamang ang isang mag-anak na natrap sa baha dahil sa malakas na bagyo na sumalanta sa kanila. Panoorin ninyo ang makapigil hiningang susuungin ng bayaning driver na ito, sa pagligtas niya sa isang mag-anak.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang lalaking ito matapos makarinig ng nakakakilabot na ingay at panaghoy na hindi pa malaman kung tao ba ito o hayop o anumang nilalang, ay agad niya itong pinuntahan ang kakahuyan na matatagpuan lamang sa kanyang likod bahay. Sa kanyang pagpunta dito ay laking takot at gulat nito sa kanyang nakita. Panoorin ninyo ang nakakatakot na makukuhanan ng kanyang camera. Habang papalapit ng papalapit ang lalaking ito, ay siya naman ding papalakas ng papalakas ang ingay o panaghoy ng hindi pa malaman na nilalang na ito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari. Makikita sa video ang nakakatakot na nilalang na nakaupo buhat sa likod ng isang puno. Mayroon itong kahalintulad na itsura sa human figure at may maputing balat sa pangangatawan. Kayo, ano sa palagay ninyo kung ano ang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang larawan namang ito na usap-usapan ngayon sa internet na unang in-upload sa Reddit, na kung saan ay nakuhanan ng picture ang sinasabing multo ng isang babae na may 16th to 17th century na design ng kasuotan, mula sa itaas ng bintana ng isang luma at abandonadong kastilyo na ito na matatagpuan sa bansang Scotland. Ang nasabing matandang babae ay animoy nakadungaw mula sa rehas na bakal ng bintana ng lumang kastilyo na ito. Ang Tantallon Castle na ito na makikita sa isolated na lugar sa Scotland at itinayo noon pang mga 14th century, ay sinasabing lubhang napinsala sa pinagdaanan nitong giyera at kaguluhan noong mga taong 1651. Ang nakakatakot na larawang ito ay aksidenteng nakuhanan ng isang photographer na nasa ibaba lamang ng lumang kastilyo na ito. Kung inyong pagmamasdan mabuti, ang nasabing babae ay makikitang walang katawan.
Dito ay ini-report ng photographer na ito sa media, na hindi niya alam na may nakuhanan siya ng isang multo ng babae kung hindi niya pa ito nakita sa kanyang camera. Ang Tantallon Castle na mayaman sa history, ay may sinasabing kaakibat na istorya at may history din ng mga aparisyon ng mga multo na sundalo na nakikita sa paligid ng kastilyong ito, ay nagsimula pa ang nasabing aparisyon noon pang mga 14th century. Dito rin ay madalas makaranas ng kababalaghan ang mga turista na bumibisita sa nasabing lumang kastilyong ito. Ayon sa mga bumibisita dito, nakakarinig sila ng mga nakakakilabot na ingay at bulong habang nasa loob sila ng kastilyong ito. May mga nakakarinig din ng tila ba mga nalalaglag na espada at nag-eespadahang mga sundalo. May mga nakakarinig din ng mga sumisigaw at umiiyak, na madalas nilang marinig lalo na sa gabi ng kanilang pananatili doon. Ang Tantallon Castle din ay isa sa itinuturing na pinakakinatatakutang haunted place sa Scotland ngayon. Matapos ipasuri ang nasabing nag-viral na larawang ito sa mga eksperto, ay sinasabing ang larawan na ito ay hindi inedit at ito ay isang tunay. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa larawang ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang isang YouTuber namang ito na may YouTube channel na TG Bro, ay susubukan sumisid sa kinatatakutan at kilala bilang Haunted Underwater Lake. Panoorin ninyo ang nakakakilabot at nakakatakot na mangyayari sa kanyang pagsisid dito. Dito ay sinasabing may nakitang nakakatakot at gumagalaw na doll ang YouTuber na ito mula sa ilalim ng lawa na ito, kaya naman nagmadali itong umahon at mabilis silang tumakbo upang makalayo sa nasabing lugar.
I like this map. I like this map. Oh, you play.
Matapos naman makalayo sila ng kaunti sa lugar na ito, ay may makikita naman silang nilalang na malapit lamang sa kanilang pinaghintuan.
If it wasn't for this video, I would not stood here right now.
There's someone there. There's someone there. Bro, someone's there, bro. Some black thing, bro, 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 bro.
Dito ay napagpasyahan nila na lisanin na lamang ang lugar na ito matapos ang kanilang encounter sa mga nakakatakot na nilalang. Ang ghost hunter at paranormal expert namang ito, matapos na mabalitaan ang pagpaparamdam at pagpapakita ng mga nilalang sa isang murder haunted house na ito, ay agad siyang pumunta dito upang magsagawa ng sarili niyang investigasyon.
Obviously the dad's workshop. Please say somebody else heard that. Hello? Hello? I'm down here.
Matapos makarinig ng nakakakilabot na ingay o tunog ang lalaking ito, ay maya-maya pa ay maririnig muli niya ang nasabing nakakakilabot na ingay. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Dito ay sinubukan niyang hanapin ang nasabing ingay na kanyang naririnig subalit wala naman itong nakita. Sinasabi niya rin na wala namang hangin ng mga oras na iyon na posibleng magpabagsak sa mga bagay na nasa loob ng bahay na iyon. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore dito, ay makakarinig muli siya ng mas nakakatakot at nakakakilabot na ingay. Panoorin ninyong mabuti.
Off, off, off. Hello? Off. Hello? Off. This, fuck this.
Dahil sa kanyang nakakakilabot na karanasan dito, ay nagpasya siyang lisanin na lamang ang kilalang nakakatakot na bahay na ito na tinatawag nilang The Sally's Murder House. Ang susunod namang mga video na ito ay nagmula sa TikTok na may mga milyong-milyon na mga views sa kasalukuyan. Sa video namang ito, na kung saan, sinasabing ang mga alaga nating mga pets kagaya na lamang ng aso at pusa, ay may kakayahang makakita ng mga espiritu o kaluluwa. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na video na ito na kung saan, ang kanyang alagang aso ay nakikita ang kaluluwa o multo ng kanyang namayapang asawa.
Grandpa isn't here right now. Grandpa. No, he isn't here. He's gone, Molly. What are you looking at? Grandpa, can you hear me? Yeah. Oh my God.
Makikita naman sa nakakatakot at nakakakilabot na video na ito ang pagdungaw ng mga sakay ng barkong ito mula sa ibaba, na animoy may kakaibang dambuhalang nilalang o bagay ang lumitaw mula sa gilid ng barkong ito habang nasa kalagitnaan ng karagatan. May mga pabirong nagkomento dito na nagsasabi na si Godzilla ito, na umahan mula sa tubig, may nagsasabi din na isa itong iceberg. Ang babae namang ito habang inire-record niya ang kanyang pagsasayaw, ay bigla na lamang sumara ng malakas ang pintuan buhat sa kanyang likuran. Panoorin ninyo kung ano ang kanyang makikita. Habang nagbabasa naman siya ng libro mula sa kanyang sopa, ay bigla na lamang may kumatok sa kanyang pintuan. Nang kanya itong lapitan at tiningnan sa labas ng pintuan, ay wala naman siyang nakitang tao dito. Nang umupo siya muli ay bigla namang may kumatok muli sa kanyang upuan. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Ang lalaki namang ito, nang pumasok na sa loob ng kanyang kwarto ay bigla na lamang may nakitang sumunod sa kanya na nasa labas lamang ng kanyang salamin na pintuan. Panoorin ninyong mabuti. Ang isa pang video na ito na nag-viral sa TikTok na kung saan, dahil sa nagluluko ang ilaw o kuryente nila, ay susubukan muli nila itong kumpunihin. Pansamantala muna nila itong pinatay ang mga ilaw o kuryente dito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari. Ang video namang ito na nag-trending sa internet, na kung saan, ang lalaking ito matapos dumungaw sa kanyang bintana, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang itim na human figure na nakatayo mula sa gitna ng kalsada sa katapat lamang ng kanyang tahanan. Pagmasdan niyo mabuti kung ano ang kanyang nakita at nakuhanan ng kanilang CCTV camera. Makikita sa video ang paglusot o pagtagos ng mga sasakyan sa nasabing nilalang mula sa kalsada. Dahil dito, ay kanya itong pinuntahan upang tingnan at imbestigahan. Pagmasdan ninyo mabuti kung ano ang nakakakilabot na susunod na mangyayari. Dito ay makikita ang biglang pagkawala na parang bula ng nasabing nilalang na ito nang malapit na siya sa may kalsada. Subalit makikita rin sa video na pagkatapos nitong mawala, ay may bigla na lamang may sumulpot na itim na figure, mula naman sa kanyang kanang bahagi na lugar na animoy papalapit sa kanya. Ang video namang ito ay nagmula sa bansang Turkey, na kung saan ay may nakuhanan ng kanilang camera ng isang nakakatakot na nilalang.
Tam benim arkamda. Aziz. Sen de yanımda otur.
Sen okumadın.
Değil mi hocam?
Yok, daha okumadım.
Ondan mı o zaman?
Ondan olabilir, evet. Korunuyor çünkü şimdi burası.
Oku abi sen abi ya.
Ömer abi bak şu taş dikleşti. Orada öyle değil.
Ahmet sakın şu an her yerde çıkabilir, her an çıkabilir. Bu
Allah Ömer abi. Ömer abi sanda.
bir dakika.
Sanda Ömer abi.
Nerede?
Bak bak bak. Bu tarafta, bu tarafta Ömer abi.
Yukarıda. Tamam, gördüm. Gördüm, bir dakika bak. Gördüm.
Boynuzlara bak. Tamam işte.
Ahmet bu boynuzlu şerşepal bu Ahmet.
Ömer abi.
Boynuzlu şerşepal bak.
Dediğin abi bu. Büyük boynuzlu olan.
Ömer abi ne bu?
Burayı koruyan boynuzlu şerşepal bu çok güçlü.
Ne güçlüsün.
Çok güçlü Ahmet, sakın panik yapma bak. Başına büyük bir sıkıntı gelebilir. Sakın panik yapma bak. Görüyor musun? Şu an bize bakıyor. Ve şimdi bu çıktı bu ortaya.
O neydi öyle?
Bu tılsımla çıktı ortaya.
Bir şey bir şey yukarı.
Ama çok güçlü Ahmet. Var mı?
Ömer abi bir tane de burada. Bir tane de burada aşağıda.
Başka yerde var mı?
Aşağıda Ömer abi. Yakında. Ömer abi yakında. Yakında.
Hangi?
Arkamda gel. Arkama geldi Ömer abi.
Burada.
Arkama geldi.
Tamam tamam tamam. Aziz. Aziz Ahmet'i dur burada. Sen bir sağ tarafıma sol tarafıma geçsene. Soluma geç. Bak şimdi ben sana şunu söyleyeceğim.
Ömer abi. Ömer abi.
Bir dakika bir dakika.
Yukarıda. Yukarıda.
Bak bak burada yok. Bak gitti dur.
Ömer abi. Yukarıda yukarıda. Yukarıda.
Aşağıda da. Aşağıda da var. Aşağıda da var. Ne oldu? Kayboldu. Kayboldu. Aziz. Altta da çıkabilir ha. Aziz, Aziz. Bak o taraftan da çıkabilir Aziz. Gördün mü? Tam şu dipte. Ahmet bu çok. Çok güçlü Ahmet.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na nilalang na animoy isang demonyo na may mga sungay na nakatingin sa kanila buhat sa dilim. Kayo, ano ang masasabi nyo sa kanilang nakitang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.